Wow!
Ay! Mo. Ano dang inyo man?
Ha?
Ano dang inyong obra?
Wala ito ta joke-joke ko lamang ko.
Ah, Jo?
Oo.
Nami ka ninyo ba? Ginkibot nyo ko haw. Man man nagsagop ka tubig sa bumba, kinibot nyo ko?
O di joke-joke mo lamang. Tit kita man namo katit siya pa dulong ka di.
Ha?
Kita man namon ka padulong ka, amo tong gibot namon ka.
Kanami ninyo no? Okay.
Ito tao.
Sakit dugan ko.
Hmm?
Okay.
Ay, ano nang inyong uh, obra to?
Ay.
Walang tawag na asawa ko, nanuro niya.
Kuya, luglahog mo na tong amon dyan ha.
Ha? Di man niyo may sakit niya sa heart bla, heart, sa dughan.
Luglahog mo na to.
Di ba si kung malipong siya ba, ano kaning?
Sakit ka dugan ko, kinibot na ako nga ka duwa.
Ba,
Kuya, luglahog mo na to amon.
abaw.
Ano na mo to boy?
Joke-joke mo na to.
Lahog-lahog pa yung nakakapatay sa pareho mo na. Hindi ka mo dapat magamo sila to. Manano lang tawag na sitwasyon kasawa ko.
Sinsya kita.
Baw.
Tit, sinsya kita.
Pasensya gid, pasensya gid.
Dali, tet, dali. Tindog. Baw, nagsakit ni dughan mo?
Sinsya kita, tsa. Sinsya kita.
Sa liwat ganin, di niya ko pagkiboto na eh, kiributan daan ko. Eh, sakit daan ko sa korason.
Di ba kami kamaan? Amon man tamon, luglahog mo na damon to amon to.
Lahog-lahog pero tutuod gid ang inyo may mga nak- kis- kisaga kibot ako gamayan lang nga lagpok ga kibot ako.
Mayo lang way malipong asawa ko kung nalipong asawa ko. Sukton na ka mo sang hospital ka na.
Di ba sinsya lang?
Pasensya gid, pasensya gid.
Huwag kami kamaan, abi.
Boy, kag tits. Pasensya gid.
Sa liwat, sa liwat gani, hindi ka mo magpangibot nga mo karan ay manan mo, hotel ang tawa nyo rana, ulay tubig.
Bye-bye.
Sige, mo lang nakaduro tet, dalaan na lang sa balay, kanugon man.